Good morning all! Ito nga po pala kami lumuwas ng aking kaibigan na si Elvis po Alagaya. At ayan, nakita niyo naman po nandito kami sa UN Avenue dun po sa malapit sa US Embassy. At alam po may lakad po siya. At syempre, hindi maaaring hindi ko siya shoutout ang tropang OG, Mama Mia, Dana Huthut, Mary Grace Villapando, Cheryl Lourdes Pabalate, kay paring Arvin at kay paring Jerby, shoutout sa inyo. At kay Elvis po Alagaya at kay Jerome Mendoza, Mark Daniel Mendoza at kay Armando Kulot. At ayan, syempre, dire-diretso lang po tayo dito. Iniwan ko po siya dyan. May seminar po ata siyang atin nandyan. At ako'y pupunta ng MOA at mag-walking. Diyan po kami kumain sa kulay dilaw na yan. Nagalmusal po kami dyan. At syempre, nung nakita kong pumasok na po siya dyan at hanggang 11 AM po siya, ako po ay nag-decide na doon muna tumambay sa MOA. At ayan, paglampas ko po dito, eto, kanan po tayo. United Nations Avenue. Diretso po nito ay, ang tawag dito, Embassy. Ayun, American Embassy. Kakaliwa lang po tayo dyan pa Roxas Boulevard. At pagkadating ko po sa Roxas Boulevard, doon po tayo dumaan sa may papuntang CCP Complex, sa may papunta po ng kay Diwata Pares, sa likod po ng GSIS. At ang dami po tayong dinaanan dito. At dyan po sa may diretso nito, sa may bandang kanan, nandyan po ang Ocean Park. Pagkakalam ko po, tapos Luneta na po yan. Siyempre, sunod lang po tayo sa traffic. Meron pong NCAP na rito. At yun, pagka ano ko po, kaliwa na po tayo dyan. Pagkakaliwa po, ang tinutumbok po niyan ay American Embassy. Kaliwa po tayo dyan. Roxas Boulevard na po yan. Going to South, going to Pasay. Siyempre, hindi naman po tayo didiretso. Pagdating po sa may BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, kanan po tayo. Papunta po ng CCP Complex. Papunta po dun sa pinagagawa ng butihing ina ng Pangulo. Alam niyo na kung sino po yun. Ayan, dire-diretso lang po tayo dito. Ingat po tayo dito. May NCAP po dito. Dadaan po tayo sa may dating sikat na kainan, ang Aristocrat. Masarap po doon ay pancit at chicken. At syempre ito, malat na nabanggit ko, Bikini Man. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. National Road po ito ng Roxas Boulevard. Ito po ay marami pong joggingan dito at meron po dito dadaanan ay Dolomite. Ayan, ang haba po ng pila, napaka ano po ng Dolomite, magkatabi po yan, tsaka yung embassy. Siyempre, hindi maring di tayo magpapakyut. Alam nyo na, ayan, ay kukapraso na ang tiyan. Uy, parang bagong gising, nakasanggo ko pa yung buhok. Siyempre, alam nyo na, malapit na naman po tayo magpagupit. Ang kapal-kapal na naman ng aking kabuhukan. At yun nga po, syempre, shoutout nga pala po kay Miss Cardio Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre, at kay Mrs. Aguirre. At sa mga kumparehan ko po na si Arnold Javier, Joseph Katapang, Eugene Palentino at Christopher Sarmiento. At syempre kay Edwin Inolba at kay Soyti Manalo, kay Elsie Palentino, shoutout sa iyo. At syempre, advance happy birthday sa aking ate Sian at aking inaanak.
Shoutout sa iyo, Dana May Baluyot. At alam niyo naman po, syempre, kay Wilby Cabalos na nasa ibang bansa. Ayan, papunta na po tayo sa may CCP Complex. Palabas na po ito ng papuntang GSIS. Papunta na po ito ng SM MOA. At pagdating sa SM MOA, tayo po ay nag-walking-walking. Kay Ate Bikay, Ate Victoria Pabalate, shoutout sa iyo. At kay Jeff Bex Flores, kay Victoria, kay Aji, kay Ajik, kay Obik, sa lahat po ng anak niya, kay Eyang. At sa mga anak na ni Victoria, shoutout sa inyo sa nandyan. At si Jeff Bex Flores, at syempre kay Pisan Chino Martinez, at kay Paring Darwin, at kay Pisa Oyen, at kay sa aking inaanak na si Lord Enzo, shoutout sa inyo. At ito po, dire-diretso lang po tayo sa lahat ng hindi ko po na shoutout. Pasensya na po, medyo nalilito na po tayo sa daming nagpapabate. Pero syempre, chill-chill lang, okay lang yon. Basta comment below section. Gcash is lucky. Malayong malayo po tayo sa Marites ngayon kasi po tayo ay pumunta ng Manila. Alam nyo na, ang JT pagdating sa Manila, medyo may angas-angas tayo ng konti doon. Talaga naman pong pwede naman po tayo dalhin sa Maynila, wag lang magkukommute. Pero pag nag-commute, okay lang din po. At ayan, nandito na po tayo sa MOA. Nakita nyo naman po ang pinuntahan ko. Pero mapapadaan lang po tayo dyan sa Vikings, Bikini Man. Ayan, Kings lang po na ano ko. Tapos yun, tinapon ko po yung milk tea na nasa sasakyan ng aking kaibigan. At alam nyo naman po, dito kailangan mag-booking. At ang dami pong kakapanibago rito. Meron na pong mga tambak-tambak dito. So susunod po niya, mabuilding na po yan, parting dagat na yan. Siyempre, alam nyo na, hindi ko po alam pala kayo, alam nyo na kung bakit. At yun nga po, medyo mabango na ngayon. Wala na po yung amoy, burak. Hindi ko po alam kung paano ang ginawa nila. Siyempre, nakita ko po, ang dami po nagko-construction at ang dami pong bikers dito. May tinanong po kong bikers, wala naman daw bitawan ngayon at talagang gano'n lang sila, mga taga-Pasig. Marami po ako nakilalang bikers pero hindi po ako nagpapakilalang bikers at hindi ko po sinasabi. Wala naman pong tinatanong kung saan ako nagra-ride. At yun nga po, ang dami pong bikers dito. At ang dami po nagwo-walking. Ayan, tambay lang po tayo sa tabi. Uy, uy, parang bote na ng bigas. Ang pace ni JT. Payat na yan. Konti pa, konti pang diet. Konting-konti na lang na para maging 76 kilos. Gusto ko maging 76, 77 na lang ngayon. At ayan, bawal pong tumayo dyan, kaya medyo umupo lang po tayo. Sunod lang po tayo sa mga namamahala dito. Ayan yung bikers na kausap ko. Nakain po sila dyan ng McDo. At syempre, pagkatapos ko po nun, ayan, diretso na po tayo. Walking na po tayo. Wala po tayong bit-bit na damit, kaya slate-slate walking lang. Ayun nga, balikan tayo dyan. Dulo sa dulo po yung ginawa ko. Ayun nga po, may 2 kilometro siguro mahigit po yung balikan na yan. At may mga foreigner po tayong na, ano dyan, may mga apam po, may kilala po akong apam, piling, joke lang po yun. Atin nga po, eto.
Iniwan ko po yung aking kaibigan sa pinagseseminaran niya. Tapos ito, dire-diretso, babalikan ko na lang po siya ng 11. At ako'y gagala po sa loob ng MOA at may pupuntahan pa po kami ng Quezon City. At yun nga po, syempre, ay walking-walking lang, naka-stepping lang po tayo. Nakita nyo naman po, uy, uy, nakapang Taylor yun, JT. At yun, ang dami po ako nakita dyan, mga sweet-sweetan. Ako, wala akong ka-sweet. At ang dami ko po nakita rito, mga bikers po talaga. At saka mga nagwo-walking, nagja-jogging. Syempre, parte 2 ng ano, ng walkingan, joggingan. At yun nga, pag nandito kayo, bawal na po kayo sumampa sa bike. Lakad-lakad lang po. Ayan. Pagkatapos ko po rito, tambay po muna tayo, pahinga tayo. Mahirap pong pagpawisan. Syempre, tayo po ay walang damit. At dumaan po ako dito. Meron po ako nakikitang nagpa-practice ng Volleyball Beach, NU, tsaka po St. Benilde. Nakita ko pong jersey nila. At ang babata po nila, yan mga sigurado po sisikat po yan pagka po talaga lumakas yung stamina nila at saka yung pag-ensayo nila at yung pagpa-practice nila pagka nahubog po nila yan at medyo sinesermon sila ng coach niya, wag daw bigla-biglang dire-diretso, stop, tapos talon, sabay palo. Yun na naiintindihan ko. Siyempre, nakakapanood po tayo niya, lalo sa live, may CCS ako, tapos ay Capital. At yun nga po, eto, dire-diretso lang po tayo dyan pag-walking. Dinaanan ko lang po sila dyan. Medyo nagsesermon yung coach nila. At ayaw kasi sumunod. At umaga naman syempre, medyo tinatamad-tamad pa sila. Ayan, may nakita po ako dyan. Uy, uy, sana all. Marami po ako nakita rito sweet-sweetan. Pero syempre tayo, single life, alam nyo na. At malayong malayo po tayo sa chismis ngayon. Kaya pag-uwi na lang po tayo mag-chismis. Kaya wait, wait lang po kayo. Wala po tayo marites ngayon. Gala-gala pag may time. At syempre, shoutout kay Bernadette, Ate Entang. Ayun po, lagi po nagkakape. Ewan ko ba medyo na mag-milk tea na. At ito, ayan, nakita nyo naman po, umagang-umaga, nag-ano, kaya pala po lagi malinis. Ayan, meron po naglilinis po. Siguro mga ano dito, ang kawani po ng gobyerno dito. Ayan, inaano po nila. Sinasako, pinaplastic, tapos meron po naikat na nangongolekta ng basura dito. At nakita ko po yung isang barko po ba tawag dito o basta, ayan, eh, naikot-ikot po siya. Hindi ko po alam kung nagpapatrol yan o ano po, wala naman po nakalagay na Coast Guard, pero paikot-ikot po yan, nakailang ikot po yan, inantay ko lang po yan. Tapos dyan po sa may kaliwa na yan, may mapapasana all ka. Ayan, nakakita nyo naman po, sipag po ng mga kawani dito, talaga naman nililinis nila. At syempre, lakad na po tayo. Makikita nyo po, tuturo ko po yung barkong sinasabi ko, maliit na barko. Ayan, oh, na-andar po siya. Siyempre, alam naman naka-stop yan. Siyempre, alam nyo naman po, marites-marites lang. Wala po tayo may marites dito. Kaya ito, dire-diretso lang po tayo. Ayos-ayos lang po ng buhok. Kailangan lang po magpagupit at medyo makapal na. Ayoko na po, sign of aging. Ayoko na po na makapal ang buhok. Okay lang po numinipis. Nakita nyo naman po yan. Siyempre, nasa tamang edad na, pero sa tamang edad, single pa rin. Ayan, si JT. At shoutout nga pala po sa mga gusto pong magpabook. KMCA Resort, KMCA Lagoon, KMCA Nagomi, KMCA Docs, KMCA RNG, KMCA JP at KMCA White House. Ayan po yung mga Pwede nyo pong pamilian. Look for Monet Castillo sa KMCA page, mga ano ko dyan, mga gusto po maligo at mag-Christmas party. Ayun lang po sinasabi ko sa inyo. Located po at Barangay Bugallon. At syempre ito, nakatambay lang po tayo dito. Ayan na po, mekos-mekos lang. Medyo paypahinga lang tayo, masyadong papawisan po tayo. Wala po tayong pamalit na damit. Alam nyo na, ang JT, feeling yan. Ayaw magiging manyoho. At yun nga po, pagkatapos ko po rito, magmekos-mekos, diretso na po ulit tayo. Ang dami ko po nakasalubong na apam at may mga kasama silang apem. Hindi po, Pilipino po mga kasama nila. Siyempre, mga jowa-jowa nila. Ayan, dumaan po tayo dito. At dumami na po ito, yung lagayan ng padlock na to. Hindi ko po alam kung ano yung pinapadlock dyan, kung puso ba o ano. Basta yung kahabaan na yan, pwede po kayo maglagay. Magdala lang kayo ng padlock nyo, sariling padlock. Ilagay nyo dito, pinakamalaking padlock. Ewan ko lang pag di napansin yung inyong isusulat dyan. At alam nyo naman po, pagkatapos dito, dire-diretso pa yan. Medyo malayo pa yan. Makikita nyo po dyan yung parang Sky Ranch. Sky Ranch ba tawag dyan o Ferris wheel? Ayan, medyo malayo pa po tayo dyan. Talaga naman painit na po ng painit ang panahon. Tapos, syempre, alam nyo na, mekos-mekos lang. Pero dito may tinambayan po tayo kasi po tayo ay medyo pinawisan na. Kaya medyo tumambay po tayo dito sa kabila. At yun nga po, pagkatambay ko po rito, nagmekos-mekos lang, tumambay, ano, at meron po tayong dinaanan dito. Ayan, natutuwa po ako, restaurant po yan. Yung, hindi ko po alam kung bilihan ng biryani. Basta ayan, jeep na ang galing naman ng pakulo niyan yan. Sigurado sa gabi marami pong nabili dyan or nakain. Ayan, diretso lang po tayo sa paglalakad. At ito po, nakita nyo naman po, nasa tabi po tayo ng dagat. Ayan, pinakikita ko po sa inyo, Mall of Asia. Dito po yan sa likod. Pwede po kahit sino mag-walking dito, kahit po taga saan, basta gusto nyo po mag-walking dito, free free po yan. Wag lang po kayo papanik dyan sa ibabaw o maglalakad dyan. Pwede pong umupo. Wag lang pong tatayo at baka kayo ay maaksidente, ma-out of balance. Yun po yung kinaano ng mga guard. At ayun nga po, ito, dire-diretso lang po tayo. Ayan po yung entrance dito sa likod ng MOA. Ayun po. Nakita nyo naman po, napakaganda po, lalo siguro sa gabi. Marami po ditong tumatambay at ano kasi marami po namang gimikan dito. Ang dami po ditong kainan. Nakita nyo no, sample na po yung unang-unang pagbaba ko doon po ay eat all you can. At ito, siyempre mga GT, dire-diretso lang po tayo dito at hindi na po magtatagal ang video natin. Alam nyo naman, tambay-tambay lang po tayo dito. Ito, nasa medyo malapit na dulo na tayo. Uy, uy, pinelex ko lang kung anong aking suot, stepin po. Tapos, alam nyo na, may elephant, elephant yan. De, joke lang po yun. Para lang po maiba yung video ko. Ayan, wala po, malayo po tayo sa Marites. Pero dito, fresh air po talaga. Eh, manonood lang po kayo na manonood dito. At saka marami pong nakata.